What's up guys? Welcome to the vlog. Good morning sa inyo. Nandito tayo ngayon kila Boss Eddie. Magpapagawa ako ngayon ng Mio natin. Lahat ng bagong pyesa natin, papakabit natin ngayon. Bago na naman, syempre. Yeah, wait lang natin <laughs> lumabas si Boss Eddie. Dahil time check tayo, mag 7:30 na ata. Yeah, basta mag 7:30 na, sobrang aga natin, magpapakabit tayo ng pyesa. Kaya abangan nyo kung ano ilalagay natin. Papakita ko sa inyo. Ito na guys. Ito po ang ating magaling na mekaniko. <laughs> Kagigising lang. <laughs> Boss Eddie. <laughs>
Saka ikaaka na.
Wala ka na. Ayan guys, bago natin kabit. Saka na yung carbon. <laughs> Guys, ito yung bago nating switch. Yan, alam niyo naman yung switch saan nilalagay yan. Dito yan guys. Yan, dito. Kasi ang issue nito, dahil sa kalumaan na or nabilad, ayan, ay pagkakaiba niya guys. Magkano lang din to? May sa Shopee nito, meron sa TikTok. Ayan, yung kabila, yung mga matindi. Tapos magpapalit tayo nitong glass nito. Hindi naman glass, yung plastic nito. Ayan guys, ito yung sa ayan. Ay. Ikakabit na ni Boss Eddie itong ano natin, itong quick throttle natin na domino. Ngayon niya na ikakabit. Natin magiging itsura ni Mio. Tapos ito. Ayan. Eh, baka saka na yan. Saka na. Yung. Yan, one down. Ayan guys, natanggal na. Ito siya kadumi. Kung makikita niyo ito. Ayan. Ayan, magkano siya kadumi. May mga ano na ng sun crack. Ayan. Ayan, nakita niyo guys. Ayan. Ito ang ipapalit natin. Ayan. Naka-plastic pa ba, di? Compare natin. Tingnan niyo naman yung pagkakaiba, idol. Oh.
Basag, idol. Char.
Wala. Hindi, may plastic. Tapat mo. Ayan guys, oh. Pagkakaiba, oh. Kita, oh. Kita pati kaluluwa. Guys, nakakabit na. Ayan, magano kalinaw. Hey.
May kulang dyan.
Ano? <laughs> Ginasgasan. Kulang daw gasgas. <laughs> Parang binalik ko din yung luma. Guys, oh, may paalmusal si Boss Eddie. Thank you kay Boss Eddie, oh. Ayan, salamat din kay jowa niya.
Isang linggo pa niluto.
<laughs> Ayaw, bagong, baka maabot yung, ano, may kape pa guys. Ayan. Kailan ba to?
Mga apat na init na yan, gano'n.
<laughs> Pang-apat na daw na init to. Ayan, oh, quality, oh. So yun guys, ito naman ang papalitan niya. Pakita ko sa inyo natapos si Boss Eddie. Tapos na po ang mga switch natin. Back to clean na clean na body. Eh, yun yung crispiness niyan. Uy!
Uy, grabe yun. Yan, tapos ginagawa na ni Boss Sedi ang disc bolt. Ayan, alam ko na kung anong tawag. Kahapon ang tawag ko sa kanya ay disc nuts. <laughs>
Nakita niyo yon? Sakit. Ouch!
Ayan guys, sinatanggal na lang yung mga luma.
Yun.
Yun. Ito yung luma guys. Hindi pa siya gold. Hindi ko alam sa kaibigan kong pinagkuhanan to, bakit hindi pa niya inapat. <laughs> Dalawa lang yung naka-gold dyan guys. Ito, tsaka ito. Pero hindi ko alam, ba't yung dalawa, hindi niya sinama yung gold. Baka kumupas lang. Ay hindi, hindi naman kumupas. Pero ayan guys. Papalit natin dyan yung gold. Ayan guys, yung gold na papalit. Ay. Ayan, sige. So yun guys, dito sa part na to, inaayos na lang ni Boss Sedi yung sa throttle, quick throttle natin. Yun. So yun guys, sinusubukan na yung quick, ano natin, quick throttle natin. Uy, may busina, idol! Uy, <laughs> ayun, nakakatalon. So yun guys, nakabit na tong carb cover natin. And ayan, ayan yung bracket. Naayos na. Okay na. Throttle, ano, quick throttle, goods na. Naayos na lang ni Boss Sedi yung side mirror natin. Tapos nakabit na natin yung binili natin mga bolts kahapon. Hindi pa nakakabit yung ano, yung rear nut dito. Kasi kailangan, may kailangan pa daw na ano, na parang panghigpit. So yun guys, abangan nyo na lang yung pag kinabit. Pero yan, almost done. Susunod na pyesa na lang uli. And Boss Sedi. Natapos na lang, linis-linis na lang. And yun, goods. So yun guys, tapos na tayo. Ayan, shoutout kay Boss Sedi. Salamat. Ay. Ayan guys. May busina na din pala tayo. Nalimutan ko sabihin. Ayan. Ah! <laughs> Tayo mag-ingay. Ayan, tapos ang sikipan na to. Goods na.
Gold bolts na lang ulit.
Gold bolts na lang. Yung pang ano natin, pang lunch.
Pang lunch ulit.
<laughs> Ayan na. Di ba? Goods. Sheesh.